Ayan, nandito ako ngayon sa San Narciso. So, sideline tayo. Dahil yung asawa ko di pa nakakalabas sa ospital, bagong anak. So, sideline tayo. F Z na Yamaha. Ayan, okay na. Ang ganda ng minor ngayon. Ayan, kung di ka pa, Paps, naka-subscribe sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin ang notification bell para lagi ka pang update sa mga post ko mga video. Ayan mga Paps, ah, pagkatapos, pagkatapos natin maggawa ng charger, ito na naman tayo. F Z. So ang problema nito, carb. Pag binuksan mo yung valve ng gasolina, ah, umagos yung gasolina sa ilalim ng mga makina. So babaklasin natin ang carb. So yung jet, check natin yung jet kasi hindi na siya nagsasara. I'm sure yun ang sira niya. Tapos timing na rin natin, linis, sama-sama na. Ayan. Ito, F Z. Oh, binibenta to. thirty-five. Baka P M nyo na lang ako. <laughs> Magkano pa, pre?
Yeah, boy.
Magkano benta mo? Ah, binibenta daw. Ayan. thirty-five. thirty-five ba? forty?
Bahala ka na kung magkano.
Oh. Bahala na raw kayo kung magkano. <laughs> Ayan, maps. Ang problema lang naman ito, normally, carb ganun talaga. Pag nai-stuck, carb lang ang laging problema. Lalo na pag natuyuan siya ng, ang, ang malaking problema pag natuyuan mo siya ng gas, yung carb. Talaga magpapalit ka kasi yung carb mag-uumido, kakainin niya yung loob, masisira. Ayan, palit talaga ng carb. Pero pag palaging may gas, wag lang patutuyuan, linis lang gagawin nyo, okay na ulit yun. Ayan, let's go. Ayan mga paps, nabag-, nabaklas na nga natin yung carb niya. So, uh, matinding ano to, matinding linisan talaga to. Ito muna ano ipapakita sa inyo. Ayan, tingnan nyo to. So, habang hinihila yung throttle natin, sobrang dumi. So, ito yung nakapasok dyan. Siyempre, bawat sinyalador natin, sumasabi to. So, sa sobrang dumi, maganit. Tingnan nyo naman, oh. Grabe yung dumi. Diyan, oh. Ayan, ganyan po nangyayari pag ano, nai-stop. Ayan, oh, ang dumi naman talaga. So, kaya siya nag-overflow. Ayan, napakadumi. Grabe. Ito yung dahilan niya. Pagbaklas ko kanina, ang daming. Ayan, oh. Kita nyo yan, oh. Tudukdukin ko. Nakikita nyo to? Isang timbo na yan, oh. Yan, ganyan kadumi ang gasolina niya. O ganyan kadumi ang gasolina natin. Kaya, kaya lang nangyayari dyan, pag ganyan kadumi ang gasolina mo, itong jet na to, itong jet na to, Pag tinutulak na siya ng floater, kahit na magsara siya, ay kung ganyan naman nakakalang na dumi, ayan, talagang mag-overflow. Hindi niya maisasara yung butas kasi nga may nakakalang na ganyang kaduming ano, gasolina. Ayan. Ayan, matinding linisan to. Sana madala ng ating ano, pinit, panlinis na yan ay penetrating oil. Dan isprayan natin to. So ito lang number one na problema natin. Ito lang. Tapos ikalwa ay ito. So kailangan malambot to. Uh, lilinisan talaga natin ng sobra to. Ito. Ang daming ano na oh. Tutong na dumikit. Nag-umido na. Ayan, let's go. Ayan mga paps, uh, nagawa na natin. Ayan. Oh, pakinggan nyo. So yan ang minor niya. So hindi pa natin nakakabit to. Mamaya. Ayan, nagawa na natin siya. Ayan. Ayan. So kanina halos ayaw umandar. Nice ta kasi. Kaya nipakita ko lang sa inyo mga ginawa ko. Ayan mga ginawa natin. So kinain ng kaibigan. So dinugtong-dugtong natin. Gumana na rin yung mga flasher. Kanina hindi. Tapos nilinisan natin yung air cleaner. Tapos linis lahat ng carb. Tapos ang tangki medyo madumi. So sinasuggest ko sa may-ari na maglagay siya dito ng fuel filter para masala yung dumi kasi minsan madumi talaga. Minsan pag binubuksan mo to, ihugutin mo to, halos walang tumutulo. Yan, okay na siya mga paps. Pwede na i-ride. Yan. Yan, pwede na. Nagmamadali na yung aking anak. Sumama pa kasi. Ayan mga paps, sana nagbigay tulong sa inyo. At ngayon nga, sumama din yung anak ko. Buring na buring na. <laughs> Ayan, nandito ako ngayon sa San Narciso. So, sideline tayo. Dahil yung asawa ko di pa nakakalabas sa ospital, bagong anak. So, sideline tayo. Magawa tayo ng apat, ha? Wait lang. Limang pirasong charger plus F Z na Yamaha. Ayan, okay na. Ang ganda ng minor ngayon. Ayan, kung di ka pa, paps, naka-subscribe sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin ang notification bell para lagi ka pang update sa mga post ko mga video. Ayan mga paps, maraming maraming salamat. Malaking tulong kayo sa mga ginagawa kong tutorial para meron tayong gawin. Kaya maraming maraming salamat sa mga panonood. Kaya maraming salamat. Thank you. God bless you.